Yun, shout out sa'yo, Ate Enz. Nag-birthday birthday ka pa kasi, birthday mo ngayon, December 1. Happy birthday sa'yo. Pero grabe yung ginawa mo dito sa office. Hindi ka pumasok dahil birthday mo, tapos may nalalaman ka pang pakain, nagpakain ka dito. Pinakain mo nga kaming lahat, tapos hindi ka naman pumasok. Kaya ayaw mo lang talaga maghugas para kami maghuhugas dito ngayon. Kaya mo, ang daming hugasin, te. Ate Enz, yun, ang daming hugasin. Tambak yung hugasin, oh. Dapat di ka na nagpakain sa birthday mo eh. May nalalaman ka pang birthday-birthday kasi. Wala naman kami pakialam sa birthday mo eh. Dapat di ka na nagpakain para wala kaming hugasan ngayon eh.
Kumain ka naman dyan.
Eh, kumain na tayo tapos tayo naman maghuhugas. Ang dami natin kumain, dalawa na tayo naghugas. Lang yan. Next time, Ate Enz, huwag ka na mag-birthday dito sa office ah.
<laughs> No, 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 no.
Kung ganyan lang naman. Puro mamantika pa yung hinanda mo, Ate Enz. Yung mga hinanda mo. Pero ang sarap ng palitaw mo ah. Magdala ka sa Lunes. Magdala ka ulit sa Lunes, Ate Enz, ng palitaw. Sarap ng palitaw mo. Huwag ka na ulit magluto ng baka kasi sobrang mamantika. Masebo. Ang hirap hugasan. Dahil baso.
Yung baso.
Hindi sana kami maghuhugas kaso Friday, naalala ko Friday pala ngayon, Sabado bukas. So baka dagain na tayo dun sa loob.
Kinamag na yun sa ano sa Lunes.
Kaya sabi sa'yo, Ate Enz eh, papakain ka tapos wala kang pinadalang paper plate. Wala ka rin pinadalang baso. O anong gagawin namin dun sa soft drinks? <laughs> Yan, si Krisha oh, nakasimangot sa'yo te. Pero yung mo receptionist, pinaghuhugas mo. Wala si Jason eh, umuwi. Parehas lang kayong takas dalawa eh. Yung nagpakain ka tapos di ka pumasok para hindi ka maghuhugas ng mga pinagkainan. Yan si Jason nag half day para hindi rin siya makapaghugas. Diba? Magaling. So talaga Ate Enz ha. Pakain-pakain ka pa sa birthday mo ha. Tapos a-absent-absent ka. Yun. Happy birthday na lang sa'yo, Ate Enz. Shout out sa'yo, Ate Enz. Happy birthday. Kahit ang dami naming hugasin dito ngayon sa birthday mo, okay lang. Masaya ka naman eh. Alam namin diyan ka masaya eh. Yung pinapahirapan mo kami sa mga hugasin. <laughs> Yun oh, yung hindi nga kami naghuhugas, alam mo tong kasama ko, hindi to naghuhugas sa bahay nila.
Kakain.
Dito lang sa office naghugas. Yung hindi nga kami naghuhugas sa mga bahay namin, tapos pagdating dito sa office, paghuhugasin mo kami dahil sa birthday mo. May nalalaman ka pang pagpapakain dito sa office, tapos a-absent-absent ka para di ka makapaghugas. Grabe ka. Next time, subukan mo pa magpakain ulit sa birthday mo. Tapos di ka na naman papasok. Akala mo kumain si sir sa amin ng handa mo. Hindi, oy, hindi siya kumain.
Hindi na ganun, sir, sa
Hindi siya kumain ng handa mo, Ate Enz. Lumabas siya. Lumabas siya, te. Grabe ka. Hindi siya kumain ng handa mo. Kasi alam niya, hindi ka pumasok tapos mag-iiwan ka lang dito ng bakas ng mga hugasin. Kaya yun, hindi siya kumain. Kung alam ko nga lang eh. Baka hindi na ako kumain. Kaso wala eh, nahiya na lang ako eh. Kasi ang dami oh, mga nilagyan mo pang mga, ano ba tawag? Ano tawag dito?
Ganun. Ganun ng ulam.
Yung mga, hindi ko alam ano tawag dito. Ate Enz, itong puti oh. Yung mga pinaglagyan mo ng, pinadala mo itong pagkain oh. Puro mamantika. Ang dami. So yun lang Ate Enz, mahaba na yung usapan natin, mahaba na yung video. Yan.
Malinis na ba to, sir?
Yan oh, tingnan mo yung pinaghugasan namin dito oh, yung hugasan namin oh, punong-puno oh, ang dami oh. Sa mga baso, yan oh. Oh, diba? Dami-dami Ate Enz. Yun lang po, happy birthday Ate Enz. More birthdays to come. <laughs>